Good morning mga katornilyo. Ito mga katornilyo, uh, siservisan ko. Ito ang naging problema. Forward. Yan o. Oh. Yan mga katornilyo ang naging problema. Nagkaputol-putol yung fan blade. Yan. Isuzu six H A one to ang makina. So meron akong dala dito mga katornilyo ito. Dumaan ako sa auto supply. So pabaklasin ko muna. Titingnan ko kung parehas.
Aladas ba?
So lalagyan na lang ng tornilyo. Yan. Kaporma na. So chichikin pagkatapos nito, chichikin yung engine support. Bakit eh kumakal pag ano, pag nalulubak yan, kaya ganyan. Kapag nalulubak, kumakalampag. Buti hindi, buti hindi, buti hindi tinamaan yung radiator.
Pero muna eh.
Pero radiator naman yon.
Oh.
Ito, fan blade naman. Okay na yan. So okay na yan mga katornilyo, nakakabit na. So dito naman,
Yan, kita na.
chichikin yung chichikin yung engine support. Wala. So wait lang, jajakan. Okay, anayin mo. Bombahin mo. Ya, para umangat ang makina. Support.
Sandal mo pa.
Okay. Wala eh. Wala, wala, wala. Hindi sira. Wala eh.
So hindi naman sira mga katornilyo. So ayaw naman maghiwalay. So okay naman yung engine support. Hmm?
Higpitan mo na lang dito.
Sige. Baba mo. So wait lang mga katornilyo. Yung mga katornilyo, ito tatanggalin na lang to. Itong bracket na to. Tanggalin na to. Ito yung kasama ko si J P Molina. Yung driver doon sa service na dala namin. Tinutulungan niya ako. So wala nang pakinabang to. Itong bracket na to. Kaya tatanggalin na to. Dito sumasayad mga katornilyo to. Yan yung ilisi. Kaya tatanggalin na. Ay, yan. So tatanggalin na lang to mga katornilyo. Okay na mga katornilyo, hindi naman sira yung engine support. So tatanggalin na lang tong bracket na to. Kasi naghiwalay naman na sa radiator. Wala naman ang purpose to. Kasi wala na yung goma, tinanggal na. So yung ang magiging support na lang ng radiator dito sa gilid, sa may chassis. Dito magkabilaan yan, dito pa sa kabila at saka dito sa likod. Ito. Meron yan dito, ito bracket. So hindi na rin yan gagalaw radiator. So sa tatanggalin na lang to mga katornilyo. Dito yung pinagmulan kaya ano, sumasabit dito. So hindi naman sira yung engine support. So nasa na, naka-align naman tong radiator. So tatanggalin na lang to mga katornilyo. Yan mga katornilyo. So dito pa, tatanggalin din dito. So yan na mga katornilyo. So makakauwi na yan. Yan na yung rescue ko. Ano, okay na? Okay na daw mga katornilyo. So kukumbuyan namin. Sabay-sabay na kami umuwi. So dito yan sa Sucat, Paran'aque. Ha?
Na lang muna kayo.
Oh, susundan na namin.
Lang kami sa ano, bike.
Sa C five. So susundan namin hanggang C five. Yan mga katornilyo.
Naman ako, mabagal naman ako.
Okay. Sige. So yan ang service namin. Oh. Tara! Larga, larga na tayo. So ito yung service namin mga katornilyo. So susundan na lang namin yon.